Pinapaberipika ng isang mambabatas kung konektado ang mga pangalang Chel Diokno at Marian Rivera na una nang napaulat na lumabas sa mga dokumentong may kaugnayan sa disbursement ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ayon kay House Assistant Majority Leader at Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adiong, tanging ang Philippine Statistics Authority at ang NBI ang pwedeng magkumpirma kung ang mga nabanggit na pangalan ay konektado nga ba kina Akbayan Party List Representative Attorney Jose Manuel Chel Diokno at sa aktres na si Marian Rivera. Paliwanag ng mambabatas, marami pang acknowledgement receipts ang hindi pa nasuri noong nakaraang taon sa investigasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability kung saan may mga dokumentong may lumabas na pangalang Diokno at Rivera. Nitong Mayo 23, nagpahayag si Attorney Diokno ng pagkabahala dahil may kapangalan siyang naugnay sa disbursement ng confidential funds ng OVP at tinawag niya itong shameless o walang hiya. Liban sa nabanggit na mga pangalan, ang mga recipient pa na nagngangalang Mary Grace Piattos, Renan Piattos, Pia Piattos Lim, Xiaomi Ocho, Jake Kamote, Miggy Mango, Amoy Liu, Fernan Amoy at Jog de Asim ay napag-alamang non-existent o hindi existido. Noong nakaraang Disyembre, nagsumite ng halos 2,000 pangalan ng House Committee on Good Government and Public Accountability na may kaugnayan sa pagwaldas ng confidential funds ng OVP sa ilalim ng pamamahala ni Vice President Sara Duterte.